Hi guys! Nagluto tayo ng kusidong isda. Yung isda natin ay tuna. Ang tuna ng Pinas. At ang inilagay natin ay ang laman ng kamote. Masarap yan kasi matamis-tamis yan yung sabaw. Ayan po ang ating kamote. Iba-iba yung color niya. And then, yung dahon ng kamote galing sa ating garden, sibuyas, kamatis, talong from garden. At ang ating isda, syempre. Ayan. So, nagpakulo tayo ng tubig. Inilagay natin yung laman ng kamote. Isunod yung kamatis at sibuyas. <clears throat> Antayin lang natin kumulo yan. Tapos, lalagyan natin syempre ng paminta at ang pang-asim ay kalamansi. Ayan. Ayan yung ating kamote. Ayan. Pag kumulo na at luto na, yung medyo malambot na yung kamote, lalagay na natin yung isda. Ayan. Tapos tatakpan ulit. Pag kumulo na siya, ilalagay na natin yung talong, paminta, at syempre asin. Hindi na pinakita dyan yung paglagay ko ng asin, pero tinimplahan ko na yan. Tapos pag medyo malapit na maluto yung talong, syempre ilalagay na natin yung dahon ng kamote at yung pampaasim natin, kalamansi. At antayin natin kumulo lang and charan, luto na yan guys. Ayan, tara kain na tayo. Thank you for watching.